Time check po natin, nine thirty. Katabi ko po ang masipag na ate ko, si Ate Bunso ng Baksakan. Sama mo ko, Ate Bunso, mag-update ng mga gulay natin.
O, yan. Dati, saka tumuma na to.
Good morning, Ate Bunso. Ate Bunso, medyo wala na yatang bagyo ngayon. Ang dami mong pipinong puting maganda.
Wala na.
Magkano ngayon asking price o touring nito?
dose.
Ayan na, asking lang po yun, hindi final prices.
Pa, tumumal.
Yan. Yung hindi kagandahan ng pipinong ganito, magkano?
Ito nga ang nili ko, dose.
dose. Pero hindi maganda.
Dito, fifteen sa maganda.
O yan na, yung maganda, merong fifteen, merong dose. Depende po sa ganda ng gulay ng ating in-update. Kung maganda ang gulay na dinadala nyo, siyempre angat yan. Pag hindi kaganda, medyo mababa yan. At depende rin po sa oras. Yan. Itong okra natin, Ate Bunso.
Ayan, nagalis kami ng twenty.
O, twenty po itong okra. Yan, maganda, maganda rin to. Itong ating talong.
Ay, wala pa, dahil kwan.
Ano yan?
Bumaba rin ng talong kahapon, thirty-five ngayon, wala pa yan.
Ano ba yan? Kapon, thirty-five kapon.
thirty-five lang.
Ngayon, wala pa. Na nakikiramdam pa si Ate Bunso. Itong ating ate, ah, negro ba to?
Then, ayan, negro, thirty.
Oh. Mababa yun, ano, no? Ay, hindi siya kahabaan, ano? Yan, oh.
Hindi masyadong mahaba. Pero yung long yard, na forty-five.
Oh. Oh, yung mahaba na long yard, like forty-five. Bulacan white natin.
Wala pa akong Bulacan eh.
Ah, wala ba? Puro berde lang.
Ah, fifty lang, forty-five din.
Eh, yung sili nating magandang panigang.
Ay, maganda kong panigang, seventy.
Oh, seventy. Eh, medyo angat siya, no? Yung maganda yun, ha? Yung hindi kagandahan.
Ay, hindi kagandahan.
Yung mga ganito.
Ganyan, ay, pangit lang yan, thirty.
Oh, oh, may thirty. Yung hindi kagandahan, thirty. Kaya depende talaga sa ganda. Eh, yung Taiwan natin, umangat.
Tumas ng konti, one three.
Oh, one three ang ating siling Taiwan, ha? Yung maganda-maganda yun, ha? Eh, yung ating uh, patolang palikpik.
Ay, patulang palikpik, twenty, hindi kagandahan.
twenty, uh, hindi kagandahan yan. Ang maganda lang po sa tinda dito, si Ate Bunso, yan, oh.
Sabi ni Kuya Dante, ang maganda rito.
<laughs> Hindi tumatanda, talagang lalong bumabata araw-araw. Salamat, Ate Bunso. Kaaga kong istorban si Madam Menchi, oh. Madam Menchi, magkano yung asking price ng kanyang pipinong bakla?
Sampo, kuya.
So, ay, baba naman, ano? Pero maganda na to, ano? Sampo. Eh, yung upo natin, magkano yung balag?
Dose.
Oh, dose. dose pala po yung sa nagtatanong ng upo. Kasi nga, hindi ko po medyo natatandaan yung ano eh, yung mga presyo. Kaya panoodin niyo lang po. Ito daw, oh, dose, oh. Hindi siya kalaki, ano. dose. Ayan. Ate Bunso, ate, ito ba, ate, ah, Madam Menchi, yung ating ano, talong.
Ah, asking po forty-five.
Maganda, maganda yan, hindi pa. Hindi pa maganda. Yung maganda, magkano? fifty. Yung maganda, magandang talong daw, fifty. Ito, hindi kagandahan, forty-five. Salamat, Madam Menchi.
Yan, sigarilyas. Kanino ba yung sigarilyas, mga kaibigan? Magkano yung sigarilyas natin ngayon?
Para na, sigalas mo raw, sabi ni Kuya Consi.
one twenty. Maganda na yan, ano? one twenty. Kamustahin mo naman yung mga taga-Kalawagan natin.
Ah, shout out, shout out ko yung taga-Kalawagan natin.
Shoutout mo. Oh, yeah.
<laughs> Shout out mo.
Ah, sa mga sa mga nanonood dyan sa mga taga-Kalawagan natin, shoutout sa inyo.
Shout out, shout out. Kalawagan, shout out daw po sa mga taga-Kalawagan magaganda at saka mga pogi.
Magaganda ba at pogi mga tao doon?
Oo, sa mga mababait.
Yeah, mababait pa, masisipag.
Opo, masisipag.
Ayun, talagang three.
Kahit umuulan, nasa bukid.
three in one, ano? three in one. Mabait, mag... <laughs> Nako. Sige, salamat.
Opo, ay shout out nga po pala sa asawa ko. I love you, love you.
O, sino, o, sino yung asawa mo?
Ah, Jacqueline Gagno.
Baka magkamali ng pangalan, na? Okay, Jack, Madam Jacqueline. Kay Consi Harrison, ay nakita kong ano, siling sultan ng gando.
Kinuha ko lang naman para
Good morning, uh, masipag na kagawad ng Dalampang. Magkano yung ano natin yung uh, Obel?
po. eighty po as.
O, maganda, maganda na yon.
Opo.
Eh, yung hindi maganda, magkano?
Mura lang po. Eh, ayaw po, naluluto, ayaw mabili.
Mga, oh, eh, yung maganda niya, eighty, ano ha?
Kaya po sa ninety.
Oh, yung ninety naman, ah, yung Vizcaya ninety. Ito patola natin palikpik, maganda to.
thirty po as.
thirty. Ay, yung sili natin Taiwan na mapula, mataas na ngayon yun eh.
Opo, one five.
one five yung may, may, may berdeng ganyan.
Eh, ganun lang po yung
Oh, ganun din yan. Eh, yung pipino natin bakla.
Ayan po, medyo ito bumaba, dos sampu.
Oy, bumaba nga. Eh, yung ating Sophia, ano, Konse.
twenty-five po.
twenty-five. Ayan po ang masipag, pogi at magiting natin konseal ng Dalampang. Mapopromote na to sa next year. Baka mapromote next year. <laughs> Salamat. Dito po tayo sa pinakamagandang tindera ng kamatis sa ating baksakan. Ang ano, kabig po nung kabataan ni Don Silueta. Ayan po. Good morning, Miss Don. Miss Don, ano yung kamatis natin? Vizcaya ba yan?
Silueta si Kuya. Opo.
Ma- magkano nga yung asking price? Asking lang ha.
Asking price po dyan din.
O, twenty. Yung asking price po, pwede magbago, minuminuto, oras-oras. Depende po sa ganda ng kamatis. Kung kasing ganda po ni Don, eh talagang tataas po yung kamatis yan. Yan ang kaganda. Madam, Madam Don, ilang taon na po ba kayo? Oh, thirty-seven, hindi halata, hindi naaninag sa ano niya. Salamat, Miss Don Zulueta ng Baksakan. Isang magandang buhay at mapagpalang araw, mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke.
Today is July nineteen, araw po ng Sabado. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay na tulad ng nakikita nyo sa ating video. Dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit akong alamin natin yung mga asking price ng mga gulay na ito. Tandaan niyo po ha, asking price hindi pa final prices dahil ang asking price pwede po yan magbago minuminuto, oras-oras. Depende po yan sa maganda o uri ng gulay na ating na-update. Depende rin po sa oras at depende rin po yan sa pagtawad ng mga mamimili sa ating uh, mga gulay. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe our channel, Dante V Mister Palengke. Alamin po natin dito sa pwesto ni Ate Baby na may araw-araw siyang mga tindang sitaw. Magkano yung asking price? Yan. Yan. Ah, ah. Ate Baby, magkano yung Bulacan White natin? Yung magandang Bulacan White? seventy? Oh, sixty, ang baba, no? Eh, hindi kagandahan. fifty, forty. Eh, yung berde natin. Yung berdeng sitaw, ah, hindi berdeng ano, ah. Ha? First class sixty. Eh, yung ano natin, bonitong ampalaya. eighty-five. Ayun. Ano yun? Maganda yun, ano? Okay. Eh, eh hindi maganda, magkano? Yan. May, may buyer po siya dito. Tanong natin yung ano, yung okra dito kay Al. Al, magkano yung okra natin? May kausap si Ate Baby. Uh, okra.
Yung okra, thirty-five po asking.
Ayun, magandang maganda na yon.
Apo, yung maganda.
Ay, hindi kagandahan, magkano? Yan na, depende talaga sa ganda ng gulay, no? Magkakaiba sila. Ay, yung ating uh, patolang palitpik doon sa labas.
Patola, thirty raw po eh.
thirty. Eh, yung ating, uh, ano, Sophia, hindi kalaki yan, no?
twenty-five, natuloy na po, twenty-five.
Oh, ito, hindi kalaki yan, twenty-five. Ah, salamat, Boss Al. Yan. May kausap si Ate Baby, kausap niya yung big buyer natin. Yan. Ito sa nagtatanong ng upo. Ah, tanong natin ha, kung balag o gapang.
Sweet, ano mo po, balag, gapang? Oh, hindi alam magkano. Oh, eto, gumapang sa balag, magkano ang asking price? Oh, dose daw, dose. Yan, dose. Yan. Hindi niya alam kung gapang o balag kasi dinala lang dito eh. Yung ampalaya mo ganitong klase, magkano?
Magkano maliit po?
sixty, yan. Tandaan niyo po, ah, iba-iba po ang asking price. Depende po sa ganda ng gulay. Alamin niyo po kung maganda yung gulay niyo o hindi. Yan. At saka depende po sa pagtawad ng mga mamimili natin. Dito may dahon sili si uh, ano, Marian Rivero. Alden, magkano yung dahon sili?
one twenty po ito rin eh.
one twenty ang turing niya, medyo angat. Maganda na yun ha. Ayan po. Ayan po si Alden, no, Richard. Talagang gumagandang lalaki. Araw-araw.
Sinabi, kukunin mo yung negro?
Dito si ano, merong kalamansi. Wala pa yung mga kalamansi doon eh. Dito, tanong natin magkano. Itong kalamansi ni Marian, nakabalot sa plastic. Di natin alam kung ilang ano to, ilang kilo. Tanong natin. Kalamansi natin ngayon? forty. Ilang kilo to?
fifteen, fifteen kilos.
Ah, labinlima lang, ano, forty. O, tingilan to. Bali ito kasi ito, yung uh, sa, sa, ano, sa net, thirty kilos. Ito, ah, uh, fifteen kilos, nasa forty, kaya forty times fifteen. Yan, ano. Eh, kagaganda ng ano, ng kamote yung ano, Taiwan Sea. Boss, magkano na yung Taiwan Sea natin ngayon?
forty-two po.
forty, malaki yung medium.
thirty-five.
Yan, ay, andi dito na si ano, si Isabel Daza. Medyo hindi na po natin na-interview ito dahil suplada na po siya ngayon, nag-iba na po, ayan, oh. Lagi nakatalikod sa ating camera, ayan, oh. Yan. Hindi na po namamansin yan, ha. Yan. Galing po siya sa Boracay ng isang linggo, nagbakasyon. Kaya lang, ba't, Boss Marco, ba't di ka kasama sa Boracay na nagbakasyon si Isabel Daza? <laughs> May kasamang iba. Kagrabe ni Boss Marco, may kasamang iba. Ganda, magkano yung saluyot natin ngayon? Ah? Ba't hindi ka kumukupas yung kagandahan mo, na fifteen? Eh, yung ating talbos ng kamote. Sampo, yan. Ayun yung okra mo magaganda, magkano? thirty-five per kilo, pag sampung kilo, three hundred fifty. Ayan, yung tindera po dito, nagpapaulan sa ulan, ayun, oh.
Basang-basa sa ulan. Tanong po natin yung, ay may kangkong siya oh. Meron din siyang sampalok. Madam Malo, wag kang paulan, bawal magkasakit. Mag, magkano yung sampalok natin ngayon, asking price? Ha? eight hundred. Yung ating kangkong, may kangkong oh. Sandaan. Itong ating tawag dito, puso nga mapagmahal. twenty-five. Itong gabi natin galyang. thirty-five. Yan. Yan. Wala yung ano dito eh. Wala yung uh, maiwagang boses. Umalis po. Nag, nag-C R po. Na, na, nadumi yata. Kaya hindi natin ma-interview. Maiwagang boses po yan. Oh, dito tayo kay Madam Julie. May kamo. Ay, hahaba ng kamote ni Madam Julie. Madam Julie, yung kamote niyong ube, magkano po ngayon? Good morning. Ah?
Yung big po.
Oh, forty po. Yung big po yun ah. Eh, yung medium,
Five.
thirty-five per kilo. Dahil ten kilo yung pag forty, four hundred per bundle. Ay, sa labong na, ay, kagaganda ng labong, oh. Medyo kasi mababa siya dahil umuulan ngayon, maraming labong. Eh, sa ating ano, sa maganda nating luya.
Maliliit.
Yung maliliit po, seventy. Yung magagandang malaki, ah, one hundred. Ayan, meron din siyang ano ito, yung miracle, ano? Magkano yung miracle?
twenty-five po.
Yon, Sophia, ay, twenty-five. Sophia din, ah, ano rin, twenty-five. Walang himala, sabi nila. Ano yan? Almusal, merienda.
Tanghalian at merienda.
Yan.
Almusal, merienda pa.
Al altang, altang, altang mer. Altang mercer. Oh, kasama na yung tatlo, magkasama na.
three and one.
three in one, yun. Dito po tayo sa kaibigan natin kay Boss J. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga gulay Bagyo. Good morning, Boss J. Boss J, magkano yung first class natin gulay repolyo natin?
two eighty.
two eighty yung di first class.
twenty.
twenty. Laking diferensya sa ating pechay bag Bagyo.
three fifty po.
three fifty sa sayote.
two fifty.
two fifty sa patatas.
four hundred.
four hundred sa carrots.
nine hundred po at saka eight fifty.
nine hundred at eight fifty. Ang gaganda ng carrots niya, no? Sa labanos, three fifty.
three fifty po.
Ayun, ay, may napupuna ako sa kapitbahay mo.
Bagong ribbon ho yan. Iba na yung mayaman.
Wow! Oo nga. Kaganda naman ang buhok na. Saka ano siya ngayon, blondie siya ngayon, no? Medyo naghahanda po yan sa best friend natin na medyo napakasipag nun. Talagang dapat suklihan niya ng kabaitan. Eh, noong isang araw lang, tatlong araw lang na-interview ko.
Naku, hindi naman siguro mabait yung best friend ko na yon. Yan, talagang nagpa talagang nagpapaganda yung ating uh, kapitbahay dito, Boss J, no? Bagong riban. Mahal yun.
Boss, pinaghahandaan yung best friend mo eh.
Wow! Talaga naman swerte mo, best friend. Nagkaroon ka ng ganito nga. Naku, mapagmahal na jowa. Sa nagtatanong po ng singkamas, di ko po alam kung ano ibig yung sabihin yung laman ng singkamas. Ito po, gul, panggulay, ano to, lu, uh, sariwang lumpia, ayan o, uh, singkamas. Magkano yung isang sako na, ang ano natin ngayon, singkamas? O, thirty, twenty-five po isang kilo. Panglumpia po ito, ayun, pero yung papakin po, wala po tayo yung binibili na bitbitin. Eh, pero yung, yung laman po na sinasabi niyo, hindi ko alam po yun. Yan, pinapalibutan si Boss Jay ng dalawang blooming dito, no? Ah, ito eh. Ito, matagal na talagang blooming to si Madam ano eh. Lani, ayan, no? Ere po. Dito po tayo kay uh, Madam Mika. Medyo isang linggo ko po hindi na interview to. Yan, oh. Galing po kasi ng Singapore to eh. Nagbakasyon doon ng, ano, ng isang linggo. Ah, good morning, Madam Mika. Madam Mika, kamusta yung Singapore? Okay lang po ba? Wala bang pasalubong? Yan. Eh, tatanong natin, ano ba itong ano natin, itong uh, anong size nito?
Medium.
Oh, medium na sibuyas na puti na nine kilos. Magkano yung asking?
seven fifty.
Oh, seven hundred fifty. Sa malaki, magkano?
eight fifty po.
eight hundred fifty po sa big size. Sa medium, seven fifty. Sa ating nga po lang medium, oh, nine fifty, nine kilos din yan, ha?
nine fifty po.
Eh, yung ating maliliit.
Ganun din po.
Oh, pareho din din pala. Eh, sa super white po nating uh, bawang, five thirty lang kilo po to.
five thirty po. Hi.
five. Yung ating uh, kanso, five hundred, four hundred eighty.
five hundred tsaka four eighty.
Bali, five kilo, no? Medyo malaki ng pinayat mo, ah. Siguro nabawasan to ng mga fifteen kilos. Yan, oh. Pero maganda pa rin si Madam Mika. Yan. Kamusta, Madam Mika, yung Singapore? Okay lang ba doon? Maganda ba doon? Yan. Ganda talaga. Salamat po! Nananatili yung magandang presyo ng Suprema. Boss, magkano yung Suprema? Yun. Sana nga magtagal pa to. Hindi yung dati isang linggo lang tumas, tapos baba agad na ng mga ilang buwan. Eh ngayon, tumataas na magdire-diretso para makabawi yung mga magsasaka natin. Siyempre, pati na yung mga sakadoro natin nagtitinda ng kalabasa. Ano ito, tawid dagat? Ah, kaya pala medyo angat. No? Salamat, sir. O, tingnan niya, maganda yung mga sakadora, pogi yung mga sakadoro. Yan.
Okay rin po yung mga katali ah.
Ay, <laughs> ay, ganun. Ayun, ganun sana.
Umaga po.
Ayan po yung aking idol, Phillip Salvador ng Baksakan.
Agalang-galang.
Yan, o.
Ano?
Ipe, ano itong ano natin?
Diamante po. Ito, garnet.
Diamante. Magkano yung garnet at diamante ngayon per kilo?
sixteen, eighteen.
Ito, eighteen yung diamante, sixteen yung uh, garnet.
Diamante. Garnet.
Ito luya natin, magkano?
eight fifty po.
eight fifty. Hindi rin nagbabago yung ganda ng katawan ni Phillip Salvador, no? Yan, talaga.
Manang-mana ako sa'yo.
Ayan. Pero siyempre, yung katabi mo rin, gwapo din. Pati, pati lalo na sa likod mo, ayan, oh.
Siyempre, puro magaganda.
Ayan.
Puro magagandang lalaki taga rito.
Ay, may maganda ka palang bisita dito.
Oh, ayun pa.
Ang ganda.
Ayun yung muse.
Ang ganda naman niya, no?
Asan pa isang muse? Yung nakakatakyot.
<laughs> Kaganda naman.
Si Marinela.
Kaganda naman ng mga tao dito. Kung maganda dito, siyempre may maganda rin din.
Ayan ang pinakamaganda.
Ayan.
Sakan.
Si, yan, si Madam Che.
Si Maring Cheche.
Hindi lang maganda, mabait pa at masipag. Ayan, oh. Ayan, oh. Madam Che, baka makunan ka dahan-dahan sa pagbubuhat, ano?
Ay, ganda ng Maring oh.
Oh, sexy, no?
Ha?
Ah, magkano pala yun natin asking price? Oh, seventy, yan, ha. Depende po sa itsura, sa ganda ng palaya, ha. Ayan, ito, seventy. Yung maganda-maganda daw, may eighty-five, eh. Eric, kay brother Junjun. Ay, magkano na madam yung ano natin, pechay? Ay, ito, kay Junjun. Jun, magkano na yung pechay natin? twenty-five, thirty. Yung maganda daw, thirty. Eh, yung pa, mustasa, parehas lang. Galing saan to? Anong barangay? Ah, sa bayan ng Gabaldon. Yan. Ito po yung masipag natin at pogi natin checker sa baksakan, si Boss Maki. Yan. Ay, ito, down ng sili. Oh. Ay, madam, magkano yung down ng sili natin? Madam, mag ay, Ate Bea, magkano yung down ng sili natin?
Eh, sandaan po ka, kuya.
Oh, sandaan. Yung maganda-maganda yan, hindi pa.
Hindi po.
Oh, yan, yung mag...
Pero ang tawad lang po nila eighty.
Oh, tinatawa. Yan, tandaan niyo po, nakaka-apekto sa asking price. Pag tumawad yung mamimili, minsan binabawasan ng twenty, fifteen, lima, ano. Kaya naiiba, eh, hindi natutuloy yung asking price. Pag tumawad, bawas yun. Yan. Salamat, Ate Mayan. Ayan po mga palengke, ang ating pinaka-latest asking price update dito sa Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan. See you po again tomorrow for my next vlog. This is Dante Viernes, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City.